Hello guys. Ayan, tingnan nyo yung mga pusa ko. Ang lalaki na. Nagdididi pa rin. Ayan, yung nanay nila. Oh, ang bait-bait naman ng mami na ito. Mami, Aling Ling, kabait naman ito. Ayan. Mm. Ito yung mga anak. Eh, hinahayaan niya lang magdidi. Ito, ano na ito, magti three months. Oh, ayan oh. Ang lalaki na. <laughs> Alam mo, ayan oh. Naku. Grabe naman ito mga pusa na ito. Hindi na kayo naawa sa nanay ninyo? Ha? Halos magla kasing laki na kayo ng nanay niyo. <laughs> Pero talaga yung pagmamahal ng ina, talagang ano talaga eh, unconditional. Ayan oh. Ah, sarap ng ano. <laughs> Naka-stretch pa itong isa. <laughs> Ay naku, nakakatuwang tingnan. Napaka ano naman ito. Mm. Ito yung, ito yung sobrang kulit. Ito, ito si Choco, ang kulit-kulit. Ayan, ito si Guya. Mm-mm. Medyo ano lang. Ito si Mochi, yung pinakamaliit sa kanila. Ito yung may kapansanan nun eh. Yung paa niya. Buti na lang eh, na ano siya. Back to normal. Ayan oh. Tingnan niyo yung ano niya. <laughs> Ito yung baliktad nung ano, nung pinanganak. Pero buti na lang nabalik sa normal. Ayan, ang liliksi nila. Nako, ito. Mm, ito yung pinakamalambing sa lahat, si Choco. Ito si Guya, Auntie Mochi. Oh, nako, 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 stretching. <laughs> Yung mananay nila, oh, sarap ng tulog. Ang himbing. Super bait naman ng mama na ito. Ayan. Kakainggit naman. Ayan oh, kahit pusa, pero yung pagmamahal niya sa kanyang mga anak ay sobra. Hinahayaan niya lang, na, nasasaktan na yan. Ayun, umalis na yung isa. Kasi yung ngipin nito, ang ta, ano na, ang tutulis. Ayun. <laughs> Umalis na si Choco. Lumayas na yung isa. Humanap ng kanyang sariling pwesto. Ayun ako, ang cute-cute niya. Grabe. Ayan. So, yun lang guys, no? Pinapakita ko lang yung aking mga kutingting na mga makukulit. Ayan, nagising na si mama. <laughs> Tawa.